Hello guys! So panibagong araw, panibagong video na naman tayo. So nakikita nyo sa tabi ko, nandito yung ating mga bata pang kambing. So ngayong araw natin sila babakunahan ng multivitamins with iron. Yon, para vitamins sila para maging malusog. Maganda yung katawan. So tignan nyo, sobrang taba niyan. Oh. Tignan nyo yung tiyan. Bukol na bukol. Kabilaan, pantay. So ayan, kumakain sila lang dahon ng saging. Binali ko para maabot nila. So ngayon, free sila. Gala lang talaga sila dito. Yung nanay lang yung nakatali. Ayun, kaya lang pumasok dito, nakawala kanina. So, habang nandito sila sa loob, babakunan natin para hindi tayo maghabol-habol sa kanila. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ko binabakunahan yung aking alagang kambing. So, sa pagbabakuna ko, tinutusok ko sila dito sa hita, sa likod. Dito mismo sa laman. So, di pwedeng tamaan yung buto nila. So, kailangan dumiskarte. So, sa pagbabakuna, kailangan maging maingat. Kasi lalo na yung sa pag-handle, pagbabakunahan mo na. Kasi once na matusok mo yung karayom, kailangan parang yung hindi sila makagalaw ng husto kasi pwedeng mabali yung karayom, delikado yun para sa kanila. Kasi pag nabali yung karayom sa loob ng katawan nila, kailangan maalis mo yun. So yun yung problema, mas mahirap yung ganon. So papanuhin mo yun pag naputol sa loob. So ngayon, papakita ko sa inyo yung paraan ko kung paano ako magbakuna. So meron kanya-kanyang pag-handle kung paano nila binabakunahan, kung paano yung posisyon ng kambing nila bago nila bakunahan. So ngayon yung paraan ng pagbakuna ko yung makikita nyo. So dito lang natin sila babakunahan, sa hita. Kahit saang, ano to, left or right, kahit saan dyan, kung saan kayo komportable. So ayan, mataba. So sila ay 3.5 months old na. So babakunahan natin ulit sila. Ito ay lalaki, yun yung babae, yun yung nanay nila. Oh. Ayan, makalat. Kasi nagputol kami nung saging, yung may mga bungang saging kanina. Ayan. Ang amo. Kiss na. Diba? Sinusuag ako. So, sanay silang makipagsuagan sa kamay ko, kaya lang busy. So, kukunin na natin yung pambabakuna natin sa kanila. So, na-inspire ko na rin yung gamot. Ito na yung gamot na babakuna natin. Nasa syringe na. Ito naman yung gamot. Multivitamins plus minerals plus iron. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ko i-handle yung kambing ko pag nagbabakuna. So, lalagay ko muna. Set up ko muna itong camera. Kasi tulad ng dati, wala na tayong cameraman. So, ayan, malikot. So, dito ko na lang sila rin babakunahan. Para di na tayo masyadong lumayo pa. Ayun, nakahiga na. So, sa pagbabakuna, kailangan ng ingat at syempre, kasiguraduhan kasi baka madisgrasya yung alaga natin. So, sayang rin.
So, unahin na natin tong babae. Tumatakas, ito na muna. Mamaya ka na kumain. Laki na ng tiyan mo. Ito yung tiyan. Oh, ito yung lalaki. So ngayon, dito ko sila sa pigi. So para makita niyo yung kung paano ko babakunahan. Sila lang papakita ko. Ayan. Ito, ma. Yan. Yun. Pumapalag. So yun yung mahirap pag masyadong malikot. So subukan kong iaangat. Malikot pa rin siya. So nandito pa yung takip. So dito lang sa hita ang tusok. Pagkatusok, yan. Tapos konting masahe para di lumabas yung gamot. So ganun lang kabilis. So okay na siya, parang walang nangyari. Oh, nagalit, sinuswag ako. Ay. Nagsusumbong sa nanay niya. Oh, di ba? Sinasampahan na. <laughs> Oh. Ayun, nasaktan. Umiiyak siya. Ay. Oh, suwag na. Oh, ayan. Gustong gumanti. Di ba? Yung nakapatong yung babae. So baliktad na. Mas malandi na yung babae kaysa sa lalaki. O, tinan nyo naman. Walang pinipiling lugar. <laughs> O, di ba? Ala, sige, banat. So ayan, kahit anong gawin nila, kahit pa yung lalaki yung pumatong, hindi naman yun mangyayari. Kasi bata pa. 3.5 months old pa lang. So yung tinurok natin ay 1 ml. So yun namang isa, 1 ml rin yung ituturok natin. So mag-inspire ulit tayo ng gamot. Tignan nyo yung nanay, yung humihiga na. Ayun, tumayo na. Sakto yung ano natin, bigla siyang tumayo. So ito pa rin karayom yung gagamitin natin. So 1 ml rin dun sa kapatid niya. Yan, so 1 ml na. Tatakpan muna natin kasi huhulihin ulit natin siya. Naglalaro pa yung dalawa. Tignan nyo, parang walang nangyari dun sa binakunahan natin. Oh, siya naman yung pumapatong. Nanlilikot. So kung malikot sila ngayon, mas lilikot yan kasi tinurukan natin ng vitamin. Para di maging sakitin, mas magaan silang kumain. Ano yung nanay nila. Diba? Happy family sila. Ah, hindi pala, wala yung papa nila. So ako na yung tumatayong ama nila. So ngayon yung babae naman yung babakunahan natin. Yung kapatid niya. Yan.
Yan. Kita. Yuyuko natin. Yan. So, ganun pa rin tulad nung dati na medyo nagpisa ako ng kaunti. So, okay lang yan. Ito ko muna. So, di yan dugo. Tumagas. Yan. So, ganun pa rin. Dito pa rin sa hita. Himas. At yun na. Tapos na. So, ganun lang kabilis yung pagbabakuna. Ayan. Yung pagbabakuna ng kambing, baboy, madali lang. So, kailangan lang talaga yung tamang posisyon kung paano nyo sila mabakunahan ng maayos na di sila masyadong gagalaw. So, ngayon nakita nyo na yung kambing kung paano ko binakunahan. So, yan, expect natin mas gaganda sila, mas magiging malusog. So, dapat kasabay na yung pag-deworm natin sa kanila, kaya lang wala tayong pang-deworm na, naubusan tayo. Kaya siguro baka sa isang araw na lang natin sila pupurgahin. Kasama yung nanay na pupurgahin. So yung nanay, binakunahan ko na rin yan nito. Kaya nung isang linggo pa. Yung sa nanay, gabi ko binabakunahan pag nakahiga siya. Pag yung gabi na, madilim na, yung parang tutulog na lang sila. Kasi yung nanay nila, pag may araw, nababakunahan ko, masyadong malikot, mahirap. Baka maputol pa yung karayom o magkamali. Eh pag gabi, oh, tinan nyo. Eh pag gabi, nakahiga siya, kahit hinahawak-hawakan ko, di siya kumikilos, wala siyang pakialam kahit inihimas-himas ko. Pag tinusok ko ng karayom, parang wala lang sa kanya, hindi niya naramdaman. So ganun, kaya gabi ko to binabakunahan. Para di na rin ako mahirapan at di na rin tayo magkamali. So, ayan, parang walang nangyari kahit tinusok ng karayom. Diba? Relax na relax. So ayan, ang dumi. Puro yan ano ng saging. Kasi namutol kanina, may mga bunga, walang makakaunti na. So hanggang na lang muna guys. Bye-bye!